Ako ba yung pinagchichismisan ninyo?
Uy! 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 Teka lang, teka lang. Ano ba yung sinabi ko? Confirm, tol! Siya nga!
Di ba bawal sa pulis ang bakla? Kahit ano man yung daddy ko, tanggap ko pa rin siya at mahal na mahal ko siya.
Paano naging pulis yan? Eh, lagi niya kasama yung jowa niya eh.
Francis?
Uy, pare! Congrats ha! Ang dami mong lagay talaga eh.
Ano ba? Hindi ka naman makakawalan eh. Tsaka isa pa. Mamaya, aabutan kita. May pupuntahan tayo. Punta tayo dun sa, alam mo yan, sa restaurant na, laging may binibigay sa atin. Pero maiba tayo. Kita mo ba to? Sino itech? Ang anak ni Pepay na Becky Lu pala.
<laughs> Sino pare?
Eh di si Ma Ray Masa.
<laughs> Ay, nako.
Sandali nga. Ako ba yung pinagchichismisan ninyo?
Uy! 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 Teka lang, teka lang. Ano ba yung sinabi ko? Confirm, tol! Siya nga! O sino pa ba? Eh, naiintindihan mo yung sinabi ko. Ha?
Eh tayo lang naman tatlo andito sa opisina eh.
O bakit? Lalaki ba talaga?
Alam nyo, wala akong problema sa inyo ah. Tsaka nagtatrabaho ako na maayos. Isa pa, atubagin nyo yung mga trabaho ninyo. Imbis na magtrabaho kayo na malinis, hindi yung nagtatrabaho kayo para makapanglamang, ginagamit nyo pa yung mga posisyon ninyo.
Hoy, hoy, hoy! Huwag mo kaming pakialaman, ha? Alam namin ginagawa namin. Ang tupagin mo, eh, yung panlalaki mo.
<laughs> Tsaka pare, magaling yan. Nag-anak para maging lalaki at maging proud yung tatay. <laughs> Tarantado ka, ha? Ah! Oh, bakit?
Pare, ano ka na dyan? Ano? Masakit? Pambihira ka naman, no? Papatulan mo yan! Hindi pumatol ka sa binabae. Ano? Ha? Yung mga ganyan. Parang hindi ka nagdaan sa training eh. Lambot na lambot ang suntok sa'yo. Nasasaktan ka. Pambihira ka, oh. Anong pansinin yan? Oh, kita mo na. Nag-walk out!
Pare, bakit naman pinigilan mo ako? Bayong-bawi na ako eh.
Nagpulis ka, di ba? Hindi ka nag-iisip. Alam mo naman, di ba, na anak ni Hepe yun? Mamaya gawan ka ng problema nun. Patanggal ka pa sa serbisyo. Ang bihira ako. Ginagamit ang utak. Alam mo, huwag kang mag-alala. Makakabawi din tayo dyan. Sa magandang paraan. Gamitin mo to.
Pare, kaya sa'yo ako eh. Ang galing mo talaga mag-isip eh. Pero hindi pwedeng hindi ako makakabawi dyan ha. Yari sa akin yan.
Ang bahala sa'yo.
Yana, sabi ng daddy ko, bakla daw yung daddy mo. Oo nga, di ba bawal sa pulis ang bakla? Kahit ano man yung daddy ko, tanggap ko pa rin siya at mahal na mahal ko siya. Di ba nagpulis lang ang daddy mo para magmukha siyang matapang? Kaya nga. Nagpulis yung daddy ko para makatulong sa bayan. Yana, nandiyan na yung mami mo. Ano ka ba, siya? Daddy niya yan. Tara na nga.
Oh, anak, bakit nagsiuwian yung mga kalaro mo? Tapos na ba kayo maglaro? Tsaka, kumusta ka naman dito sa bahay? Ayos ka lang ba?
Okay lang naman po.
Buti naman.
Daddy, umaman ka na po sa akin. Bakla ka po ba?
Hindi ah. Tsaka, di ba anak? Pulis yung daddy mo. Tsaka, kaming mga pulis, bawal lambot-lambot doon kasi pinapagalitan ng hepe namin. Kaya, hindi bakla si Papa. Tsaka huwag ka basta-basta maniwala sa mga sinasabi ng iba dyan kasi hindi naman totoo yan eh. Oo. <laughs> Ba't nakangiti ka?
Wala lang. Kain na po tayo, Daddy.
<laughs> Siya, sige, mas mabuti pa. Sa restaurant na lang tayo kumain. Tsaka magbihis ka kasi, ayun oh. Bantot-bantot mo na, tsaka nangangamoy ka na. Sige na, magbihis ka na doon.
Nakakatamad kumain, pare.
Ang laki-laki ng perang kinita mo. Tatamarin ka pa? Kaya di ka makakain dahil sa pera.
<clears throat> Mga boss, eh, tapos na ba tayong kumain dyan?
Ako, tapos na ako. Yung soft drinks lang, inaantay ko. Takal ng waiter mo eh.
Eh, teka lang, bago kayo mag-soft drinks, magbayad muna kayo. Eh, ilang araw na kayo kumakain dito, hindi naman kayo nagbabayad eh. Anong tingin nyo dito? Ha? Cafeteria nyo?
Aba, teka lang, ma'am ha. Eh, yung sukli nga namin, wala pa eh.
Eh, teka lang, wala ka pa nga binabayad, naghanap ka na ng sukli!
Ah, para kang bago ah. Tatamaan ka sa akin.
Baka gusto mo tamaan kayo sa akin.
Oy, oy.
Yung mga waiter ko ha, natatakot na sa inyo dahil pulis kayo?
Teka lang, ma'am.
Hindi ako natatakot sa inyo.
Ah, ma'am, pasensya ka na. Ano ba, J-Boy? Di dapat tuloy yung ganyang babae. Kaganda mo, babae. Para kang di lalaki niyan eh.
Pare, maganda nga. Bungangera naman.
Oy,
Oo, may sinasabi ka?
Eh, wala, wala po, wala po.
tumigil ka na. Wala tayo sa lugar para magaganyan. May ari yan, oh. Ah, ma'am, pasensya ka na. Pero huwag kang mag-alala. Babayaran ko yan. Tsaka lahat ng utang namin dito, ilista mo. Babayaran ko.
Aba, kailan?
Hindi, ilista mo. Babalik ko mamaya. Naiwan ko lang talaga yung wallet namin. Then, pagbalik ko dito, babayaran ko yan.
Magbalik ka mamaya, ah.
No, tsaka i-date kita.
Ano?
Wala, wala. Ah, maiba tayo. Yung bang lalaki yung madalas dito?
Ay, ayun yung may kasamang bata.
Oo.
Ay, oo. Tataka nga ako bakit siya lang mag-isa. Tsaka yung bata eh. Usually kasi, lagi yan nasa VIP room. Kasama yung jowa niya. Eh, kilig na kilig nga yan lagi sa jowa niya, yung baklang yan eh.
Teka lang.
Pare, lapitan na natin kaya.
Oo. Lumali ka na naman. Iisip na naman ako kung ano-ano. Ayan ka na naman, lagi ka na ng high blood eh. Hindi ka na kumakain, high blood ka.
Eh pare, mapapahamak tayo mga pulis dahil pulis din yan eh, di ba?
Ay, ha? Nagjo-joke pa kayo? Yan baklang yan, pulis? Paano naging pulis yan eh? Lagi niya kasama yung jowa niya eh. Kilig na kilig pa, lambot-lambot. Paano naging pulis yan?
Actually, kasamahan namin yan. Pero mas mabuti pa, baka pwedeng makita ko yung CCTV na kasama niya yung lalaki niyang sinasabi mo para may alam mo na meron kaming pakita kay Hepe na pruweba.
Ah, sige. Eh,
Hindi, sige, walang problema. Kung yun sa babayaran namin, dadagdagan ko pa yon dahil napakaganda mong babae.
ay, ikaw. Anyway, ibigay mo sa akin yung number mo. Isisend ko sa'yo.
Ah, <laughs> okay.
Eh, isisend ko! Hinihingi, di ba?
Tama. Sige, lalapit ako sa'yo doon. Ha? Lahat-lahat ng copy, ha?
Eh pare, di mo naman sinabi. Mahilig ka pala sa babaeng bungangera.
Yan?
Actually, ganyan yung mga quality, pare. Pag pinalo, pa! <laughs> Alam na. Pero pare, eto na yun. Ito yung sinasabi ko sa'yo pagkakataon. Makakabawi ka na sa anak ni Epe.
Yari yan kay Hepe.
Sige na.
Malalaman niyang ginagawa niya.
Sige na pare, bibigay ko lang yung number ko ah. Ha?
Sige na pare.
Ubus mo na yan.
Sige na.
Ah, babe. Ay, sorry, sorry. Madam, ito ba?
Oo, sir. Nakahanda na po lahat ng dokumento ng dalawa. Opo, para sa dismissal. Kaya mag-alala, sir. Ngayong araw din to, masaserve tong dismissal ng dalawa. Sige po, sir.
Ah, Hepe. Magandang araw sa'yo. May babalita lang kami. Tingnan mo to. Anak mo yan, di ba? Grabe yung ginagawa ang kalokohan, no?
Kaya nga, Hepe eh. Papalagpasin mo ba yan?
Pati kami nadadamay sa kalokohan ng anak mo. Pwede pala yun.
Oo. Bakla yan ako. Pero kahit kailan, hindi niya ginamit yung pagiging pulis niya para makapanglamang ng kapwa. Eh kayong dalawa, ang ginagawa niyo? Ha?
Teka lang, Hepe ah. Kinakampihan mo pa talaga yung anak mong bakla? Eh, alam mo namang kasirain niya sa mga kapulisan, di ba?
Tsaka bakit kinukonsinti mo, Hepe? Ah, baka mamaya isipin sa amin ng mga tao na Bekilo din kami.
Oh, nga ganun-ganun, Hepe, oh.
Sa tingin niyo? Ha? Sino kaya yung sumisira ng pangalan ng kapulisan? Hindi ba kayong dalawa?
Teka lang, Hepe.
Bakit? Ha? Akala niyo ba hindi nakakarating sa taas yung pinagagawa niyo? Pasensyaan tayo.
Hepe, ano to?
Basahin niyo.
Ano ibig sabihin nito? Ha? Hepe, kailangan namin yung trabaho to. Kaya kami tapos ng pag-aaral eh.
Yun na nga eh. Sinasayang niyo yung pinag-aralan niyo. Hindi niyo ginagamit sa kabutihan. Ano? Nagpulis kayo para kumita ng pera?
Eh, Hepe, pwede naman natin pag-usapan to eh.
Kaya nga, Hepe, eh, pati ginagawa lang naman namin yung trabaho namin, di ba, Hepe?
Trabaho? Trabaho ba yung mangikil ng kapwa niyo? Ha?
Eh, Hepe, di na maulit. Baka pwedeng ayusin natin to.
Oo, Hepe, pagbigyan mo pa kami, kahit isang pagkakataon lang.
Pasensya na kayo. Nakarating na sa taas yung ginagawa niyo. At mismong si General lang may sabi na i-dismiss na kayo. Ano pa hinihintay niyo? Mag-report kayo kay General at ihanda niyo yung sarili niyo. Panigurado ako. Malala yung sasapitin niyo.
Tinan mo itong dalawang to. Pati ako papatayin pa ng ilaw dito. Malilintikan talaga kayo. Cross!
O ano anak, nag-enjoy ka ba dun sa kinainan natin?
Siyempre naman po, Daddy. Sarap nga nung kinain natin. Balik po tayo dun, ha?
Siyempre naman.
Alam mo, Daddy, may surprise ako sa iyo.
Talaga? Eh, ano naman yung sorpresa mo para sa akin?
Tito Francis, lumabas ka na dyan!
Francis? Anak? Sorry. Magpapaliwanag ako.
Daddy, huwag ka na po magpaniwanag. Alam ko na po.
Ano ibig mo sabihin, anak?
Hoy, Multo, huwag ka na magtago. Wala na si Daddy.
Teka lang, hindi naman ako multo eh.
Kaya nga, alam ko. Pero bakit ka kasi dyan nagtatago? Alam ko naman yung totoo.
Alam mo, so hindi ka galit sa daddy mo.
Hindi, mahal na mahal ko yung daddy ko eh.
Nga pala, pwede ba, huwag mo na lang sabihin sa daddy mo na nakita mo ko.
Bakit?
Kasi ayoko magalit pa yung daddy mo. Tsaka alam mo, napakaswerte talaga ng daddy mo na may anak siya na katulad mo ng mabait.
Anak, salamat pa. Kasi kahit ganito si Papa, hindi ka nagalit sa akin.
Daddy, huwag kang mag-alala. Kahit ganyan ka, tanggap po kita.
Maraming maraming salamat, anak. Mahal na mahal ka din ni Papa. Pa? Pa, magpapaliwanag po ako sa inyo.
Lolo, huwag po kayo magalit kay Papa. Love na love po niya ako at saka po, mahal na mahal niya po ako.
Naku ba po? Hindi ako magagalit sa tatay mo.
Matagal ko nang alam yan, Jay. Tsaka, kung yung anak mo nga eh, tanggap ka. Ako pa kayang tatay mo.
Ibig niyo po sabihin pa, hindi kayo pumunta dito para pagalitan ako?
Hindi. Pumunta ako dito para batiin ka at i-congratulate ka. SPO4, promoted ka na. Dahil doon sa dalawang kasama mo. Ayun, nasibak na sa pwesto. Dahil sa'yo, nahuli sila. Yung mga pinaggagawa nilang mga kalokohan.
Talaga pa? Ibig sabihin po, SPO4 na po ako?
Oo. Alam mo anak, proud na proud ako sa'yo. Basta tanda mo palagi ah. As long as na wala kang tinatapak ng ibang tao at wala kang nasisirang pangalan ng ibang tao, gawin mo lang. Alam ko namang, alam mo kung ano yung tama at mali eh.
Pala, Tito, huwag po kayo mag-alala. Hindi ko po ipapahamak yung anak niyo. Mamahalin ko po yung anak niyo tulad ng pagmamahal niyo sa kanya.
Yun lang naman, kaya nagpunta ako rito. Kaya pala, bukas na bukas eh, mag-report ka sa opisina para perma mo yung promotion mo.
Apo pa. Nasa iyo to, anak.
Lolo, thank you po. I love you.
So para, mauna na ako.